Tinamaan kayo, mga idol. Laki pa naman. Layo kasi.
Pwede na.
Ayun, tinamaan. Buti naman, mga idol. Ayun, oh. Ayos. Patay. Patay siya. Nadali natin, mga idol. Ang dalag na naman. Nakakailang dalag na tayo rito. Ayun, oh. Kakangalay mag-ano, magsimpi ah. Ayun, mga idol, oh. Ayun, mga idol. Ayun, mga idol. Stay tuned po tayo ulit. Meron pa. Kapalaran mo, hulihin ka. Kaso malaki. Yan, mga idol. <laughs> Nahuli tayong tilapia. Alanganin lang pala itong size nito. Kala ko malaki. Pamprito. Pang prito-prito. Yan, mga idol, oh. Sa tuka, nadali.
Nice.
Meron pala kahit papaano rin eh. Oh. Meron din pala kahit papaano kako. Paalis na ako, dumungo pa eh.
Pwede na.
Huli, mga idol, ayun. Bulig. Ayun, mga idol, may bulig tayo nadali.
Layo yung spot na ating binaril, ano. Wow, may gurami pa. One shot two kill.
Sana all.
Ito mga idol, oh. May bulig na, may gurami pa, oh. <laughs> Inam. Yung mga idol, stay tuned po tayo.
Nice.
A few moments later.
Yan mga idol, ha, mga bulig po yung ating titirahin dito. Yan, stay tuned lang tayo. Hintay-hintay lang tayo ng gataw. Yan sa gilid. Oh, sumabit. Ayun. Sandalag na naman to mga idol, oh. Yun, oh.
Oh my God! Wow!
Ay, magsilabas. Mamaya may angat yan.
Ito, oh, tinamaan kaya yun, mga idol? Sana, tinamaan. Ayan, dalag. Yan, nasa gilid na. Ayun, oh. Isang maganda-gandang size na naman po, mga idol, oh. Ayan po, oh. Ayan. Isang maganda-gandang size. Thank you, Lord. Daplis ang tama niya. Malapit na pala mahugot, oh. Ayan, stay tuned po tayo. Mabilis ang putukan po tayo dito ngayon sa spot natin. Sige po. Ayan, meron na naman bulig. Napagala-gala. Nga lang medyo may kalayuan. Sige, mga idol, hintayin natin yung ibang andito na sa ating tabi-tabi. Kasi pag malayo, hindi naman natin maabot ng maganda. Ay, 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 ay. Ako, lumubog. Sayang, mga idol. Ayun, napakalayo. Dalawa, oh. Sige, tutok lang tayo dito sa sapa. Tayo baka pagpalain pa ng mga dalag. Oh, yari ka. Ayan na naman, mga idol. Biglaang putukan na naman. Woo! Siyempre, huli natin to. Ayan, mga idol, ah. Dalag na naman.
Yun oh, dalag na naman, mga idol.
Nice.
Tara, tira na naman tayo. Man, mga idol. Sarap pumutok dito. Magandang spot. Sige, mga idol. Ay, malaki. Ako, nawala. Sana tinamaan, mga idol. Isang bulig na naman, mga idol. Ito na naman po. Sumabit pa. Ayan na. Ayan po, mga idol, oh.
Oh my God!
Tayo ng dalag.
Wow!
Ayan, lumalabas na naman yung mga dalag, mga idol. Stay tuned lang tayo. Waiting lang tayo rito.
A few moments later.
Tinamaan kaya, mga idol? Laki pa naman. Layo kasi. Ayun, tinamaan. Buti naman, mga idol. Ayun, oh. Ayos. Patay. Patay siya.
Nadali natin, mga idol. Ang dalag na naman. Makakailang dalag na tayo rito. Yun, oh. Nakakangalay mag-ano, magsimpi ah. Ayun, mga idol, oh. Good na naman.
Sana all.
Ayun, mga idol. Stay tuned po tayo ulit. Meron pa. Abang-abang lang tayo, mga idol. Ang dami pang dalag. Kala mo di ka abutin ha. Abutin ka talaga dyan. Ayan, mga idol. Kadalag na naman. Puro dalag talaga mahuhuli natin dito, mga idol. Napatuyo na yung fish pond eh. Ayun pa, may nakadungaw pa oh. Maya ka. Yari ka ngayon. Kala mo ah. Huli ka. Yan na. Ayan na, huli ka. Good shot. Ay, nahugot yata. Ayun, ano pa? Ayun oh, laki. May sampa natin yan. Good na yan. Ayun oh. Sampa na. Dalag na naman. Sa sobrang tagal magkidkid, nakakangalay sa braso, mga idol. Hinihila ko, layo na inabot. At tsatsambahan natin yung mga bulig.
Ano, malalaki mga bulig dito mga idol. Nga lang, anong oras na? Alas 10 na naman. Malapit na tayo umuwi. Sige mga idol, stay tuned pa tayo. Ayun, magandang magandang tanghali po sa atin mga idol. Dito na kami sa bahay. Tapos na kami magtiyanggi. At ayun, nakapag-hunting naman din tayo. Ayun, medyo binuwenas tayo at nagkaroon tayo ng pang-ulam o higit pa. Ito mga idol, tingnan niyo po yung aking huli. At bilangin na rin natin para makita nyo. Sige mga idol, iharap ko lang yung aking camera at tayo magbilang. Oh, ito mga idol, yung nahuli natin, medyo ito namatay, napuruan na siya. Pero ang laki, 1 kilo rin, isa. Tapos, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, <clears throat> walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14. Saka ito, nasama ng tilapia. Ayan, bali nakalabing apat tayo mga idol. Sulit na sulit po yung mga ating paghunting. Ito, oh, laki oh. Kaya lang, napuruhan siya, nadali siya sa katawan. Ano, namatay siya. Ito mga idol, God bless you all. Thank you. Ayun, nagkakatorting dalag tayo mga idol. Ayan po yung mga bulig. Ito namatay na. Ito lang lilinisin natin. Namatay.